Ayan, maulan. Hi, tag-ulan dito sa Maynila. Ayan, nandito tayo sa ano, <laughs> Santa Ana, Syquia Street. Ayan, dito yung ano eh, dinadayo ko na parisan kasi pinakukuluan nila yung baka at saka ano, kalabaw. Ayan. Ayan yung park, sarado yung Syquia Park. Ayan oh, sarado ngayon, umuulan eh. Umuulan. So, sarado ngayon. Dadalhin ko kayo sa kainan ko. Ayan yung Syquia Park. Santa Ana. Ganda, di ba? Sarado eh. Dito yung kinakainan ko na ano, na pares, paresan. Dito sa, sa ano, nakain ako. Pakikita ko sa inyo. Masarap. Ayan. Yan yung ano, paresan dito sa ano. Masarap dito. Harap ng Santa Ana. Ito siya. Daming kumakain kahit maulan. Ayan, masarap dyan. Masarap dyan. Kasi baka at saka kalabaw yung inaano nila eh. Maulan.
Sobrang sarap ng sabaw nila sa Pares Mami. Merong pares, lechon, tapos bulaklak with rice yun. Tapos yung sabaw nila pinakuluan yung baka at kalabaw na matagal. Kaya ang sarap. Hindi sila naglalagay ng pampalapot. Talagang purong sabaw talaga. Para ka rin nakakain sa Tagaytay. Ayan. Sa M. Roxas Street, harap ng Santa Ana Elementary School. Tapos, ilang hakbang na lang is Syquia Park na. Kaya matatanaw mo na yung Syquia Park. At puntahan nyo lang, yung mga rider nandyan.